Alam ko yun.
Baka mulat ito. Ito naman eh. Pag ganun yung ano,
Tayo talaga to sila.
pag ganun yung sleeve kaya ano, dito. Para may ganun.
Tayo naman kasi, di ba?
Kayo lang kasi. Kaya tawag ako ng kalikasan.
Hoy, naligo kayo.
Oh, may naligaw.
Hoy, may naligo, di namamansin, oh. Ay! Ay! Ebidensya.
Ano mo, laki ng ilong mo.
Tayo naman kasi.
Tayo naman kasi, pero nakaposing, di ba?
Ano, nakapo sa ganun nga ako. Tayo, di ba?
Ayan po, inyong masasakyan. Ang Muse ng Spartan.
Ang useless pattern.
Ayan po, oh. Nagtatakip pa ng mukha. Ayan na po.
Alam mo kanina pa ako naghihintay dito.
Kitang-kita, oh.
Kagat labi pa.
Ito po, oh. Pagmasdan po ng mabuti, oh.
Naputa, nabibigyo pala ako.
Ay, dyan siya. Ay, <laughs> namatay. Dito banda sa may damit ko. <laughs>
Ano ba?
Sabi mo sa may food court.
Pasok mo sa may ano, sa kaliwa.
Ayan po, oh. Pagmasdan ng mabuti, oh.
Ay, kala ko wala na.
Meron pa po, oh.
Wala na nga eh, niloloko lang kita. Ito na ba?
Sa may...
Ngiting aso, lakihan mo.
May projet ba tayo? Present? Present. Gigi? Gigi? Gigi. Galunggong.
Gigi, good girl.
Gigi. Galunggong. Good girl. Gigi, galunggong.
Bakit naman ang pangalan? Okay lang.
Ano ba initial lang yun?
Wala, akin naman, kulang na lang ng isang S.
Ito nga, G K.
S na lang kulang sa akin. Excited lang lang nakuha sa akin eh.
Si Caucasian, G A.
Two months na kami hindi nagkikita, no?
Para saan ba yan?
Taga Q C eh.
Saan sa Q C?
Fairview.
Gamit mo sa
Hearted na hearted kasi ako noon. Kahanap ako ng ano.
hindi ba?
Good friend.
Parang di na nagana.
Binigyan ako ng cellphone ni Mama, pero wala akong record eh. Nakita ko yung best friend ko, yun ang dala.
Ba't wala pang time yung cellphone?
Walang time, walang time pindutin yung cellphone.
Kala ko walang oras na yun.
<laughs>
Joke lang.
Ayoko na kasi.
Wala, sinagtext.
Walang arte, nahiya daw siya.
Yung taas mo lang.
Nangkal.
Ten footer.
Nine.
Sabi mo matangkad eh.
Dual kang kaya yun.
Oo nga.
Hindi binibidyo namin sarili namin.
Ako naman yung C R.
Kaya mo sila nangingilang ka baka nag-share sila, di ba?
Ano ba? Bata pa yung pinsan ko na yan.
But,
Kaya nga sila Tim. Oo.
Ito, pasukin nyo.
Labas na. Hindi na sila. Sinir ko lang yung tayo. Ayun, maganda rin sa sila. May mga may mga ray.
ha?
May mga ray.
Ay no.
Ayos pala yung Jabawokis mo dito kayo, no?
Ayoko, mama, hindi nyo na ako tinext, ha?
Noodles. Noodles. Naghanap siya ng ano? Naghanap siya ng rice. Ay no.
Ate, hindi ka na para?
<laughs> Sabit ka dyan ano. Ay ako isang linggo ako hindi makapag-text. Isang linggo ako hindi makapag-text.
Wala kayo sem break.
Meron. Malapit na.
Okay, wala magpapadaan kay kayo. Ng beer.
Ay, huwag mo na kayo magpadaan sa akin ng gym ah.
Wala sa beer.
Wala pa, wala na yung cellphone ko.
At magkaiba kayo na itsura niyo kay pinsan mo.
Sa linggo, sa ano pa, Sabado pa ako magka, magkakaroon ng cellphone. Ay, pag may kailangan ka, kay Knowing ka na lang mag-text.
Iba kayo ng tatay.
Kasi cellphone ko, ano eh,
Joke yun.
bande.
Sabi ko, bakit?
Joke mo pa rin yun.
Tanga-tanga eh.
Tanga-tanga tumalon.
Ay, pangoras yan.
Grabe. Hindi ko siya makita.
Ayun sila sino?
Lang. Dito, kala, kala ko yun. Kala ko yun.
Eto.
Tama yung sa akin.
Ha?
Tama. Yung ate Red na yan, buray mo na yun.
Ba't?
So may puwan dito.
Ha? Wala pa sila. Meron na.
Sige. Try nyo later to.
Ay nga.
Meron na.
Butler.
Nag-aangata na nga kami ng gilid eh. <laughs> Inuumpisa na namin eh.
Butler.
Nangata na. Starter.
Butler doon. Butter? Sabi lang butter.
<laughs>
Hala ka.
Butter.
Pagkalat mo. Asan ang jowa mo?
Ang sigaryong garapa. Garapa.
Karapa.
Ayan po, nasaksiyan nyo ang model ng goto toppz. Nakikita nyo po ba? Goto Toppz. Ayan po ang model.
Way.
Model po yan ng goto toppz. Pagmasdan nyo na mabuti. Pag nakita nyo sa daan, sipmurahan nyo na agad.
Uy, Google na sa shota mo.
Violet Purple.
Nang masuntok ko.
And
Yan po. And weighing one hundred fifty pounds from the goto Toppz. No battery. Please welcome D K Dragon Knight. Mm, Dragon Knight.
Gagawin mo. Saan kaya nun? Ba't rito?
Iihaw mo pa? Pampulutan yun.
Hindi ko ba mahal ang G P? Hindi mo alam.
Walang buhok. Wala namang food court.
Yung ano, yung di ba yun yung hindi matinik?
Oo.
Di ba? Ano yung matinik?
Kaliwa pagpasok, sabi mo. Kaliwa.
Kaliwa siya. Nakita niya yung kaliwa.
Dire-diretso. Makikita niya yung ano, model ng goto Toppz.
Tanong niya na lang kung saan yung may food court. Hindi, tanong mo na lang sa guard. Sabi mo, tanong ka sa guard kung saan yung ano rito.